Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, it's me, Rodel's TV. Nandito po ako ngayon sa Chico Street, ano, dito sa Project 2, Quezon City, ano. Samahan niyo po ako dahil dito ko ipagpapatuloy yung aking kalye survey, ano. Okay po, diretso na po tayo sa video. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito may nakita akong isang kuya, ano. Bro, mawalang galang na, ano. Ako si Kuya Rodel mo, ano. Welcome sa Rodel's TV. Ano pangalan niya?
Albert po.
Albert. Ito, ano, kasi malapit na yung ating midterm election, ano. So ito yung mga malalakas ang na ano maglalaban-laban. Walo lang sila. Ito, unang-una diyan si former PRRD, ano, Tatay Digong. Kahit matanda na, marami nag-aamuki na lumaban sa pagkasenado, ano, sa pagkasenador para mabago daw yung sistema diyan sa Senado. Ngayon, ang pangalawa diyan si Mayor Vico Sotto, former Isko Moreno, Attorney Chel Diokno, Attorney Neri Colmenares, Representative Rodante Marcoleta, Senador Bong Go at saka Senador Bato de la Rosa kasi mag-i-expire na yung kanilang pagkasenador ano ngayon taon. Next year. Kaya magre-re-election din sila. Ngayon, ang pinakatanong ko, sino ang napupusuan mo dito sa walong ito?
Ang hirap mag ano.
Sino?
Tatay Digong na lang siguro ako.
Si Tatay Digong. Bakit si Tatay Digong?
Bagay, marami rin naman siyang nagawa nung nakaupo siya eh.
Ano, nakaupo siya. Okay, maliban dyan, kasi 12 yan eh, pero ito yung walong malalakas. Meron pa bang iba dito sa line-up ko?
Wala na siguro.
Wala na, okay. Sige. Bro, hawakan mo to. Papayagan kitang guhitan, ano, lagyan mo ng 1 para ipapakita natin sa mga viewers para wala silang masabi, ano? Yung si Tatay Digong, sabi mo.
Saan? Dito?
Oo, lagyan mo lang siya ng 1. Yan, okay. So, 1-0. Bro, thank you very much, ha. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, meron pa ako isang nakitang kuya. Lapitan natin. Kuya, kuya, mawalang galang na sa'yo, no? Ako po si Kuya Rodel, ano? So, <laughs> paggalang po yun. Kahit matanda ako, matanda ka, tinatawag kong kuya, no? So, yun po ay senyales ng paggalang, ano? Ngayon po, ano pong pangalan ni Kuya?
Edward.
Edward, okay. Kuya Edward, malapit na kasi yung ating midterm election, ano? So, ano yan, May 2025. Ngayon, itong ipapakita ko sa iyo, walo lang yan. Pero kailangan natin bumoto ng 12. Ito yung mga malalakas na maglalaban-laban. Posible, pero imposible rin, ano? Kung merong uurong dyan na lalaban next year. Ngayon, ito yung pinakatanong ko sa iyo. Sino dito sa walong ito? Kagaya nito, ang number 1 dyan, si PRRD o Tatay Digong, kahit matanda na siya, marami sa kanya nag-aamuki na lumaban sa pagkasenador, ano? Then, Mayor Vico Sotto, former Isko Moreno, Attorney Chel Diokno, Attorney Neri Colmenares, Representative Rodante Marcoleta, Senador Bong Go, Senador Bato de la Rosa. Kasi itong dalawang ito, mag-i-expire na yung ano nila, yung pagkasenador next year. So magre-re-election next yan si Bato at saka si Bong Go. Ngayon, ang pinakatanong ko po, sino sa walong ito na pupusuan mo?
Ay napupusuan ko dyan si Mayor Vico Sotto ng Pasig.
Ng Pasig. Bakit po?
Kasi maganda ang mamalakad siya ng Pasig.
Pasig. At ramdam na ramdam yan ng mga taga-Pasig, ano?
Oo.
Lagi nga siya minsan headline, di ba? Yung kagandahan na ginagawa niya sa Pasig. Maliban po dyan kasi,
Tsaka hindi siya politikero na tao. Kung ano ang sino ang mali, talagang inaano niya, hindi, oo.
ano ibig niyo pong sabihin? Talagang inaano niya. Yung sinisita, ano? Okay po.
Hindi katulad ng iba dyan na maraming ang nagawa pero maraming palpak din yung ginagawa.
<laughs> Huwag na po natin banggitin kung sino yun, ano?
<laughs> Oo.
<laughs> Kasi nagsusurvey tayo.
At hindi, totoo lang naman ang sinasabi ko eh.
Oo. Opo. Pero,
Mahirap naman hindi sabihin yung hindi naman totoo ang nakikita.
pero ito po kaya, dito sa walong ito, si Vico Sotto lang ba ang napupusuan nyo?
Ay, Vico Sotto lang.
Wala na iba? Okay po.
Wala nang iba dyan eh.
Sige kuya, hawakan mo yan at papayagan kita ng guhitan, ano, kagaya ng nakikita mo dyan, yung iyong napupusuan. Pakita natin sa mga viewers para wala silang masabi. Yun, okay. Kuya, thank you very much ha. Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito may nakita pa akong isang kuya, ano. Bro, mawalang galang na sa'yo, ano. Bro, anong pangalan niya?
Ricky Flores po.
Okay, ako si Kuya Rodel mo, no? Welcome sa Rodel's TV. Okay. Ito kasi ang napili kong content ngayon, ano. Base na rin sa request ng mga aking viewers, ano, yung ating 2025 midterm election next year, kailangan natin bumoto ng 12 senador, ano. Ngayon, ito yung walo lang ito na kinuha ko, pero ito yung mga malalakas talaga. Unang-una dyan, si former PRRD o Tatay Digong, kahit matanda na siya, marami sa kanya nag-aamuki na lumaban sa pagkasenado, ano, sa pagkasenador. Ngayon, pangalawa dyan, si Mayor Vico Sotto, former Isko Moreno, Attorney Chel Diokno, Attorney Neri Colmenares, Representative Rodante Marcoleta, Senador Bong Go at saka Senador Bato de la Rosa. Kasi matatapos na yung term nila next year, ano? So magre-re-election siya. Ngayon, ang tanong ko sa iyo, sino ang napupusuan mo dito?
Sotto.
Vico Sotto. Bakit naman si Vico Sotto?
Kasi subok ko na yan.
Subok na? Mayor ba siya ng saan ngayon?
Ng ano ba to? Mayor siya ng Pasig.
Pasig.
Oo, yan, Pasig.
Okay. So, dito sa walong ito, kasi kailangan natin bumoto ng 12 senador. O di kaya, pag bumuboto ka ba, binubuo mo yung ano o yung napupusuan mo lang?
Lahat, buo. Hindi po pwedeng walang ano, kailangan kompleto.
Ah, talaga. Talagang 12.
Kailangan kompleto ako.
Kasi sayang eh, ano? Ngayon, dito sa walong ito, meron pa bang iba? Maliban kay Vico Sotto?
Wala na eh. Kaya lang talaga, wala.
Wala na, okay, sige. Sige, hawakan mo yan. Papayagan kita na guhitan, ano? Yung napupusuan, papakita natin sa ating mga viewers.
Okay. Bro, thank you ha. Hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito may nakita pa akong isang brother natin, isang kuya. Bro, mawalang galang na, ano, kasi Kuya Rodel mo, ano, welcome sa Rodel's TV. Ngayon, anong pangalan po nila?
Romel Paulino.
Okay, talaga solid na taga Project 3 kayo.
Project 3, Project 2.
Ah, Project 2, okay. Ito po yung ano, no, tapos na kasi ako mag-vlog sa Project, ano, 3.
Project
Oo, dun sa may St. Joseph. Nirequest sa akin, bakit hindi ka naman mag-vlog sa ano, yung lahat ng mga project-project. Kaya ang susunod ko dito, Project 4 naman.
Project 4, okey.
Oo. Ngayon, ito po yung napili kong content. Ano? Ang tawag dito ay midterm election next year, May 2025, kailangan natin bumoto ng 12 senador. Pero itong napili ko, walo lang, kasi ito yung mga malalakas. Ano?
Malalakas.
Unang-una dyan, si former PRRD, si Tatay Digong. Kahit matanda na, marami nag-aumuki na lumaban.
Lumalaban pa.
Dahil para mabago daw yung sistema dyan sa Senado.
Oh, yes. <chuckles> Sistema.
Ano? Ngayon, pangalawa, si Mayor Vico Sotto, former Isko Moreno, Attorney Chel Diokno, Attorney Neri Colmenares, Representative Rodante Marcoleta, Senador Bong Go, Senador Bato de la Rosa. Kasi itong dalawang senador na ito, si Bong Go saka si Bato, may expire na next year yung kanilang pagkasenador.
Next year. Oo.
Kailangan nila magre-electionist.
Re-elect.
At nagsabi na sila, magre-re-election talaga sila. Ngayon, ang pinakatanong ko po, ano, sino ang napupusuan mo dito sa walong ito?
Number 4, Chel Diokno, attorney.
Number 4, Chel Diokno. Bakit naman?
Yan ang matalino, eh. <chuckles> Oo.
Matalino. Maliban sa matalino siya, ano?
Bihasa na siya sa ano, sa ekonomiya, sa ekonomiya, oo.
Sa batas, sa ekonomiya. Oo. Pero bakit kaya hindi siya mapagbigyan-bigyan, ano? Ilang beses nang lumalaban to?
Pero baka itong midterm election na 'to makalusot siya, yun lang.
Oo. Kasi itong line-up kong ito, posible at saka imposible na maglalaban-laban to eh, ano?
Mm.
Pero napili ko siya kasi malalakas ang tunog. Ngayon, maliban dito sa walong ito, wala na bang iba?
Si Senator Bong Go.
Bong Go, bakit naman si Senador Bong Go?
Makatao siya, eh, makatao, malasakit sa tao.
Makatao. Oo. Yung Malasakit Center.
<laughs>
Okay. Mali, dito lang sa walong ito, dalawa lang.
Oh, yan, dalawa lang yan, isa.
Okay, sir. Pakihawak, sir, ha. So, papayagan kitang guhitan, kagaya ng mga nakikita mo dyan, ano?
Sige.
Para walang masabi ang ating mga viewers. Pakita natin. Diokno at saka si Bong Go.
Yeah.
Okay.
Iharap ko.
Kuya, bro, thank you, ha.
Okey.
Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano? <laughs> Ba't umalis yung isa? Okay. Kuya, mawalang galang na po. Ano, ako po si Kuya Rodel, ano? Welcome po sa Rodel's TV. Ano po pangalan niya?
Aga po.
Dito tayo. Ay, sorry, sorry. Aga, aga. Okay. Kuya Aga. Ako po si Kuya Rodel, ano? Welcome again sa Rodel's TV. Ito po kasi napili kong content yung ating midterm election next year, ano? Kailangan natin bumoto ng 12 senador. Pero ang line-up po na ginawa ay walo lamang, ano? Kasi ito yung mga malalakas. Unang-una dyan, Si former PRRD or Tatay Digong, ano? Pangalawa, Mayor Vico Sotto, former Mayor Isko Moreno, Attorney Chel Diokno, Attorney Neri Colmenares, Representative Rodante Marcoleta, Senador Bong Go, Senador Bato de la Rosa. Kasi yung dalawang yan, number 7 and 8, mag-i-expire na yung kanilang pagkasenador ano, next year. Pero sinabi nila magre-re-election sila. Ano? Ngayon, ang tanong ko po, sino sa walong yan ang napupusuan at ibuboto mo? Walo lang yan.
Si Isko po.
Mayor Isko Moreno, bakit po si former Mayor Isko?
Eh, kita naman natin yung performance niya sa Manila.
Manila. Ah, okay. Ramdam po ba ng ano yun sa tingin mo ng mga Manileño ng masa?
Ng masa. Opo, dun sa Manila. Ewan ko lang sa mga probinsya po.
Ah. Ah, hindi. Manileño naman siya eh. Meron lang siya ng Maynila eh.
Opo.
Pero maliban dito, ito kasi ay walo. At saka pag bumuboto po ba kayo, kinukumpleto mo nyo bang 12 o yung napupusuan nyo lang?
Napupusuhan lang.
Oo. So ay dito sa walong ito na aking tinuran sa'yo, isa lang ba napupusuan mo dito o meron pang iba kasama si former Mayor Isko Moreno?
Siya lang po.
Siya lang, okay.
Siya lang po muna.
Sige kuya, pakihawakan nyo yan, iaalaw kita na guhitan, ano, kagaya ng nakikita mo diyan, ano, para walang masabi yung ano, yung ating mga viewers, ano. Pakita natin.
Dito po.
Hindi, dito po, Isko Moreno, lagyan mo 1.
Opo.
Yan, okay. Okay, kuya, thank you ha. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po yung ating tally board, ano, sa 2025 midterm election, ano, former PRRD Tatay Digong 1, Mayor Vico Sotto 2, former Isko Moreno 1, Attorney Chel Diokno 1, Senador Bong Go 1. Okay po. Peace, ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, inyo pong napakinggan yung lahat ng aking in-interview dito po sa Project 2 Quezon City, ano. Ayan po, mapapansin nyo sa aking likuran, ano, inabot ako ng gabi dahil nagsimula pa ako magkalye survey ay 6 p.m. Ayan po siya. So, kaya sa mulit-muli mga kaibigan, mga viewers, ano, talagang subaybayan nyo yung aking mga kalye survey dahil talagang mawiwili kayo. Dahil bawat content, iniiba-iba ko po ng line-up, ano. Pangalawa, maraming maraming salamat po sa suporta sa aking munting channel and God bless you more and thank you, thank you very much.